Yo, what's up mga giliw? Magandang buhay sa inyong lahat. Isang mabilisang vlog lang are dahil may biglaang ride paparoon sa San Juan, Batangas kasama ang Titap Riders Club. Siyempre, kasama ang aming founder na si Boss Titap. Nandyan din si Sir Atan, paring Joel, paring Ian, at ang inyong lingkod, Angkas ang aking may bahay. Pagdating pa lang namin sa may kanto, papasok ng gotohan ni Kuya Oliver, eh pagkakahaba na ng pila. Yung iba ay alas 3 pa daw ng umaga nakapila na din eh, para laang matikman ang legendary famous goto ni Kuya Oliver. Marami rin dayo, may mga naka four wheels, motorsiklo, bisikleta, at yung iba, lakad. At karamihan sa mga dumadayo din eh gaya namin, eh dahil sa impluwensya ng social media. Araw-araw naman daw bukas na rin gotohan ni Kuya Oliver at bago mag alas 8 eh nag-uumpisa na ang orderan, kaya diskartehan mo na ang pagpila at pupestuhan nyo pagka-order nyo. At ari nga pala si Kuya Oliver kung saan siya mismo ang naghahayin ng mga gotong aming kakainin. Madaming nanonood habang naggagayat si Kuya Oliver, inaabangan matikman ang dinarayong gotong Batangas na re. May dalawa kang pagpipilian din eh, yung dinosaur na mahigit kumulang 1,000 pag madami kayo, o kaya yung special na tigwa 150 na inorder namin. Nakita ko nga rin pala rin mga malalaking kaldero na siguro ay kagabi pala ang ay pinakukuluan na para sa sabaw ng goto. Kaya excited na kaming matikman na rin. Bale habang nag-aantay kami, nakalas pala tong manifold ni Boss Tita. Paano gandi kakalas? Eh sabi ng chill ride laang. Tapos dahil sa ganda ng daan papunta San Juan, eh hindi napigilang umovertake na parang hinahabol ng maligno. Matapos ang mahabang pag-aantay, eh sa wakas matitimusan na namin ang goto ni Kuya Oliver. Ang goto din sa Batangas eh hindi yung gotong alam ng iba, yung parang lugaw na may itlog. Ang goto din sa Batangas eh pinakulo ang sabaw at laman ng baka. Sa unang higop ng sabaw eh talagang kakaiba ang lasa na rin kumpara sa nakasanayan kong goto mula San Pablo, Laguna. Rin kay Kuya Oliver, eh sulit ang dayo mo. Sabi nga'y timusan mo't napakainam. Masarap yung sabaw, may aswete pa, lalo na yung karne na naghihibla sa lambot at pag ninuya mo ay di ka mauumay at sigurado mapapabulos ka ng tatlong kanin sa sarap. Paglabas namin ay ang haba pa rin ng pila at ang iba ay padating pa lang. Patunay na talagang maraming dumadayo din eh. Sana nga laang ay may maabutan pa silang goto din eh. Pagkakain namin ay nabitin kami sa ride kaya sumay trip muna kami sa Balete bago umuwi. Eh siya, hanggang din na lang po mga giliw. Palambing naman na isang subscribe at like dyan. Salamat!